Good morning, guys! Dito nga katitila lang ng malakas na ulan. At kung makikita nyo ang dumi ng ilog, dito habang kinukuha na ko yung ilog, may napansin akong isang puno. Sigurado ako na ano dito ng malakas na tubig, gawa ng malakas na ulan kagabi. Agad ko naman itong puntahan upang tingnan ito at nagbabaka sakaling pwedeng material na gawing bonsai. Malayo pa lang nakikita ko na marami na siyang gasgas. Hindi natin alam kung mabubuhay pa tong punong ito. Yan, makikita nyo, grabe pala ang damage nitong punong to. Sigurado malayo ang pinanggalingan nito. At napadpad na siya dito sa pagkakaanod ng malakas na tubig, gawa ng malakas din na ulan. Unang pumasok nga sa isip ko ay isa itong bougainvillea dahil sa kanyang balat at kulay ng puno nito. Pero nung chinik ko yung maliliit na ugat nito, hindi siya ganoon kalambot gaya ng ugat ng mga bougainvillea. Iba rin ang amoy ng kanyang balat kaya confirm na hindi po ito bougainvillea. Gayunpaman, kukunin ko pa rin ito at alamin kung anong puno. At ito nga ang itsura niya nung kinuha ko sa ilog. Ganyan na karami ang damage niya at wala nga akong idea kung anong klaseng puno ito. Itatanim pa rin natin ito nang sa gayon matuklasan natin kung pwede ba siyang gawing material para gawing bonsai. At kung hindi man, okay lang. At least nasagip natin siya sa kapahamakan at update ko nga kayo guys kung anong klaseng halaman to. Salamat!